Magandang hapon, mga kauma. Si kauma nyo nagkatay ng native manok. Oh. Hindi marunong si kauma. <laughs> Hindi marunong si kauma. Ayan oh, mga kauma, oh, makita natin oh. Grabe yung taba niya oh, diba? Iba talaga. Tapos, ayan, meron pa siyang itlog oh. Oh, ayan. Tapos si kauma oh, ineksperimentuhan naman kung paano ano, paano kakatayin yung ano, yung native manok. Grabe siya oh. Grabe pala siya mga kauma. Ayan. Ayan, meron siyang fresh na itlog. Oh. Ah. Loo na ano yung iba oh. Itlog. Ano? Kunin natin yung taba, sayang.
Ito na mag-losro no.
Ayan. Ja, ja, ja. Ja, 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 bog. Sige, ako na, ako na. Kapte, bog, kapte.
Tayo naman.
Ayan, may kaalalay si Kauma. So, dito. Abot ba? Ay, kunin mo yung ano. Ayan. Ah, dito siya nakaano sa taba.
Diyan lang sa tampakon.
Okay. So, hindi siya pwede bang ano?
Memang bisa anda.
Tanggalin sa taba. Baka magisi. Oh, ayan, baka magisi siya. Ah, so sa taba siya. Kailangan. So, itong taba naman, kailangan ganun. Slice. Hirap mga kauma.
Yes, putulin mo na.
Putulin na. O, kasi hindi to expert si... Ah!
Ora apa tuh?
Baka maabot ka. Oh, okay. That's so. So, ito, tanggalin natin ito.
Ano?
So, dito, tatanggalin natin. Ayan. So, kailangan talaga i-sacrifice yung taba. Tapos, tanggalin ito.
Buli oh.
Buli, yung puwitan. Hanggang saan? Dito?
Ini kan tapos ya.
Ayan, isa pa, isa pa.
Ito.
Dito. Ay, basik na ano. Kapti-kapti, bog. Grabe, kailangan pag may alalay ni Kauma. Baka maano. Kasi puro lang kutsilyo mo, bog.
Dipol lagi.
Dupol ba? Ayan, tapos ito, gitron. Gitron ta?
Ito.
Ito. Ito na. Tapos, ito na.
Sino, sino?
Ito na. So, ayan, nakuha na namin yung dumi mga kauma. No? Ayan yung bitoka. Ayan. Pawisan si kauma. Oh.
Okay, okay, okay.
Ito, tapon ko yan kasi malansa yan eh. Yung mga dugo-dugo na namuo.
Mga kauma, mapapansin natin, no, kung sa 45 days, no, sa 45 days, eto, mga taba ito, no, makikita natin ito yung taba niya sa native, no. Ayan, mapansin natin, kulay yellow siya, no. So, ito ang kaibahan pag native at 45 days, no, na chicken. So, mas okay ito kasi mas malinamnam siya. At least, no, wala kang makikitang sobrang taba. Ito, malinamnam yung taba niya. No? So, meron pa ako isang hihiwain.
Pero masarap.
Ayan pa, mga kauma, no.
Ano ko?
Nagfi-feeling expert dito si ano, no, si
Aso na eh. Masarap to bay.
feeling expert dito si Kauma. Ayan natin. Okay. Talagang nung una, wala talaga ako alam dito sa pagkatay ng manok, mga kauma. Ayan. So, talagang pinraktisan. Hetso! <laughs> Nabali. Nabali, no? So, eto, putol muna. Putulin natin yan. Okay. Ito ka muna sa tabi. Dahil nagde-demo pa si Kauma. Ay, mapurol. Mapurol yung ano mo, bog. Kailangan hiwaan natin siya dito sa bandang hips or hita ng native chicken, no? So, ayan, babaliin natin. At, ganon, diretso na dito yan, no? Gulatin natin. Ayan. I don't know sa mga magagaling talaga dyan, no? Magkatay. So, sila, alam na alam nila, expert na expert sila dyan sa pagkatay. No? So, tayo, nag-experiment lang dito si Kauma, no? Paano magkatay ng native manok. So, ayan. Makikita rin natin. Ah, may itlog rin, oh. Kasi mga babae ito, mga kauma. <clears throat> So, pinawisan si Kauma. Thank you so much for watching. Ako, mas prefer ko talaga yung native chicken, no? Sa compare sa ano, sa 45 days, no? So, thank you so much for watching, mga kauma.